Hello guys, this is ang TV ni Nanah. Ako po ay mag-update sa aking mga alaga. Ayan, may mga bago na silang kainan dahil dumadami na po sila. Nagsama na po dito ang native at saka Rhode Island. Ayan, dami na nila. Dito ay may mga bagong malalaki na naman po yung mga sisiw nating dalawa. At nangingitlog na naman po ang aking dalawang inahin. So kukuha na po tayo ng itlog na naman. Mag-harvest tayo ng itlog. Isa, dalawa. Mainit pa. Kaano pa lang. Ang aking pong iniiwan ay tatlo lamang. Talagang hinaharvest ko na po yung bago. Yung luma, yun na lang ang kanilang lilimliman. So ayan, nakaharvest na naman po tayo ng apat na bago. Ayan, apat na bago. Yan, bukas. Kasi po, magiging tatlo na naman ang aking mga inahin na mangingitlog. Malapit na naman po ihiwalay itong isa. Yan, nasa kulungan lang. Pinagsama na namin yung tandang at saka yung inahin. Kasi itong aming tandang na ito ay magala. So ayan, sila ay mag-asawa, no. Pinagsama na po namin sila. Yan, masaya pag marami kang alaga. Kahit po mahagot sa ano, sa patuka ay ganun talaga. Kita mo naman po kung bibilhin mo naman ito araw-araw, mag-harvest ka ng tatlo. O diba? Malaking kaanuhan na po yun. Magkano na ito? Kung ibebenta mo po ito ay 10 piso na ang isa. So may 30 pesos ka araw-araw. 30 pesos times 30, magkano din po yun? Diba? Kaya masarap po ang may alaga talaga. Kahit yung pang ano lang natin, pangkain ay maaanuhan na natin. Yung bang hindi na natin bibilhin pa sa tindahan. Oh, ito po ay nilalagay ko sa lugaw ng aking modra. Dahil mahilig po siya sa lugaw sa umaga. So para mas maganda po, native pa yung kanyang nailalagay sa ano, sa tawag yan, nailalagay sa lugaw. So ayan, talagang tayo po ay magsusumikap lamang kung gusto mo magkaroon ka ng iyong kahit man lang sa ganyang paraan ay Tipid ka. Itlog na po kayo dyan. Pag dumami na po ito ay kung loloobin, pwede na siyang ibenta. So sa ngayon po kasi tatlo lang sa isang araw pa lang dahil namatayan nga po kami ng dalawang manok, isang tandang at saka isang inahin. Marami kasing syempre, hindi mo maiwasan, may mga inggiterong kapitbahay. So ayan, naiba-vlog ko po ito nung nakaraang ano eh. Naila-live ko, I mean, kasi nga po, yung ganyang kalaking Rhode Island namin, namatay. Basta na lang itinapon sa isang tabi. So ayun, naging aware po kami ng aking husband. Sabi namin, naku, kung hindi namin yun tatanggalan ng pakpak ay talaga naman. Although hindi naman po sila nakakalipad ng malayo, ay ng mataas. Mas maganda na rin po, kahit yun po itong mga native namin, tinatanggalan na rin namin sila ng pakpak. Para hindi na po sila nakakalipad ng mataas. Dito na lang po sila paikot-ikot. Itong aking tandang po na ito ay tandang, inahin po na ito ay tinanggalan na namin siya ng pakpak. Hindi na siya ito po yan, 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 yan. Yan, yun, yung isa doon. Mga anak na po niya yan eh. Nalalaki na ng mga anak niya. Ito ay malapit na rin mag-inahin. Itong isang pulang ito. Siya po ay lahi ng Rhode Island. Dalawang lahing Rhode Island, isang native. Bakit po? Kasi ang Rhode Island po pala ay mahirap silang magpisa. Minsan, dalawa lang talaga ang napipisa nila. So, ang ano po, ang mga native po compare sa kanila ay mas maraming na pipisa. So, ang taga-tulong po namin sa pagpapapisa ng itlog ng ano, para maging manok ay ito pong mga native. Meron po kami ditong dalawang native na pula. Yun. So, dahil nga po kami ay na pinatayan, I mean, sabi nila ay na ano daw, na para lang maabswelto yung kanilang ginawa, ay sinabi nilang napeste. Kung makikita nyo po yung Rhode Island namin yung napaka sipag po mangitlog at saka malaki na siya. Talagang iba po ang katawan ng Rhode Island. Ayan, makikita nyo naman po. Masarap po ang kanilang karne compare sa native. Talagang napakalasa po. Ang sarap na ano ng tawag nito, lugaw. Talagang parang pato po pala ang karne ng Rhode Island. Nako, alam niyo po ba kung magkano ang pair niyan kapag nakapagparami kayo? 1.5. 1.5 po to 2,000 po yata ang pinaka maano, yung pwede mong ipresyo. Yan, tinan mo, ang gugulo nila. Talagang napakasarap po talaga ng karne. Dalawang inahin, ay dalawang tandang na po kasi yung aming napatay na, kumbaga, Kinarne na Rhode Island. Yan ay nabili ko po siguro ng 500 yata. Kung hindi ako nagkakamali. Opo, 500 nga. 500 ang isa. So ayun na, dahil po sa akala namin inahin yung dalawa, yung pala ay tandang. So pinapalitan din po ng ano, dahil hindi naman po iba yung aming nabilhan. Pinalitan din nila. So naging libre po yung dalawa naming ano. Lamang yung isa ay pinatay nga at sinabing na peste. Para maabsuelto lang yung kasalanan nila. Kasi wala nga po kaming wala kaming katibayan na siya nga ang pumatay. So yung isang ano ko nga po, yung isang puti ay sinakal. Sinakal kasi makikita nyo po nang dalhin dito sa ano, parang itinapon lang dito sa pinakapinto ng aming manukan ay maitim na ang ulo. Ganun sila kasasama. Sa bagay, sa mundong ito wala namang kasalanang hindi <clears throat> kasalanang hindi natin ito pagdudusahan pagdating ng araw, pagdating ng ikaw ay patay na. Lahat ng kasalanan ginawa mo dito sa lupa at hindi mo yan pinagsisihan, yan po ay hatol sa atin. Yan, kaya kami po ay ano na lang. Ang ginawa namin, sininop na lang po namin mabuti itong aking ano nga, kulungan. And then, ang aming magiging project po ay susunod ay ito, yung kulungan na yan. Kasi dahil sa ulan, araw, medyo nasisira na. Ang aming CCTV, <laughs> ay CCTV, yung aming ano nasira na din. Yung aming solar na ano, solar na ilaw. Yan. So masarap lang po talaga ang meron kang hina-harvest kumbaga na ano dito sa iyong maliit na bakuran. <clears throat> Hindi naman po ito kaliitan. Siguro ito ay nasa 100 square meter din. Ito lang po sa mga manok. Kaya nakakaikot-ikot po sila. Basta may mga tubig, yan ang po ang tatandaan natin sa mga manok. May tubig, may pagkain. Ayan, tingnan mo po. Oh. Pinalitan ko na nga yung kainan nila para hindi na ano ng lupa. Kasi kinakahig po nila. So ganyan, nakahang na lang siya. Ayan. Nakahang na lang siya para naman kahit papano ay ano, tuka-tukain na lang nila. Kasi alam mo naman ang mga manok, kinakahig nila. Ayun, dumadami yung mga Ano, lupa. Ito, buti ito, hindi po nila kinakahig ito kasi maliliit pa sila. Pero pag lumaki na yan, lupa na ang laman niyan. Although, ang iba pa po kasi ang ano nito, iba pa ang kanilang pagkain. Pero sa ngayon, nababago na po. Tumutuka na rin sila dito, tumutuka na rin sila doon. Kasi malaki na po eh. Ilang ano na lang ito. Ilang ano na lang, ikaw ay mangingitlog na din ano. Kakausapin mo rin po ang mga manok, ang mga aso, basta po mga ano, mga alaga natin para hindi po sila magiging mailap, nagiging mailap sa atin. Ayan, sana hindi sila tandang. Tingnan mo po kasi yung kanilang buntot. Sa buntot po kasi malalaman daw na kung tandang sila o ano. Hanggang sa makita mo lang habang lumalaki, tumitilaok na pala. <sighs> Nakayan. Isa po talaga yan. No? Pagkatapos kumain, umiinom. Umiinom na si ano. Umiinom na yung Rhode Island namin. No? Bata pa po kasi itong Rhode Island namin ito. Kaya medyo maliit pa ang kanyang, ano, maliit pa ang kanyang dibdib, kumbaga. Yung isa, yan po, oh, malaki na yan eh. Kumbaga, maano na siya, magulang na siya, kaya malaki na yung ano niya. <clears throat> Alam niyo po, ang pag-aano din ito, ang pag-aano din sa kanila, pagpapakulo din, na uulamin mo sila, it takes half, ano din, 5 hours minsan, kasi wala nga naman po kami pressure cooker. Pag may pressure cooker po kayo, madali lang. Madali lang magluto. Pero pag wala, yun, magtiis ka talaga sa uling. Pero masarap pag sa uling mo po talaga niluto. Talagang walang ano po, iba ang ay, ano tawag nun? Kakaiba ang lasa. I mean. Ayan, dalawa na lang po yung tandang namin. Kaya nga lang itong tandang na ito eh, yung isa na nasa loob na kinulong namin magala, baka mamaya ipatayin na naman nila. Ito po kasing Rhode Island namin ay dahil nga siguro sa gusto nilang malayo yung nararating nila, kaya sila napatay. Ano, pumupunta po sa mga, minsan gusto nila kasi yung green leafy vegetables, yung kamote. Yan, siguro nainis yung mga ano namin dito, yung isang borders namin dahil meron silang mga tanim, tinutuka-tuka nila. Ang ginawa nila, pinatay nila yung isa. So, sabi nga, mahirap namang magbintang pero wala namang pong ibang gagawa yon dahil sa kanila nag-i-stay yung mga manok. Kulang na lang po, ano na po sila, maaamo. Talagang pag nilapitan mo, ay kusa nang nagpapahuli. Yan pala ang Rhode Island. Hindi sila mailap.
Basta sila ibibigyan mo lang ng pagkain, yan, lalapit ng lalapit sa iyo. Kaya ganoon na lang po ang ginawa namin dito. Talagang hindi na namin sila pinapatira ng pagkain. Maaga pa lang, sa umaga, 7, pag medyo ano, 7 o'clock, bigyan mo na sila ng pagkain dyan. And then 4 o'clock, lagyan na naman sila ng pagkain. So talagang mahagot lang sa pagkain. Pero sulit naman sa itlog na ibinibigay sa araw-araw. Walang katulad ang itlog na ito, mga kapatid. Napakasarap. Lalo yung ito, bagong ano po ito, bagong itlog kasi makintab na makintab. Makikita mo po talaga siya, makintab na makintab siya. Tsaka mainit pa nung damputin ko. Diba? Meron naman tayong pang ano natin, pang almusal. So, ayan. Ito ang aking updated sa This is ang TV ni Nanah. Salamat po sa inyong panonood. Itlog Bao!